Anong gagawin mo kung pinili ka ng isang anghel para bigyan ng kapangyarihang susunod sa lahat ng sasabihin mo? At bibigyan ng isang pakpak tulad ng sa kanila? Yan ang ating tatalakayin ngayon. Ang pangalan ng lalaki ay Akira. Upang matugunan ang kanyang masasamang pagnanasa, binaril ng isang lalaki ang palaso ni Cupid sa sarili niyang tiyahin. Unti-unting sumanib ang pulang palaso sa kanyang katawan, at sa sumunod na sandali, sinunggaban siya ng kanyang seksing tiyahin. Pero bago yan, ay madaming pagsubok ang dinanas niya sa kanyang paninirahan sa kanyang tiyahin.
Noong bata pa siya, kailangang tumira sa kanyang tiyahin. Gayunpaman, araw-araw.
Gayunpaman, araw-araw siyang inaabuso ng kanyang tiyahin at tiyuhin, kahit na hindi siya pinapakain. Maging ang kanyang mga nakababatang kapatid ay madalas siyang bugbugin at pag-alitan. Sa paglipas ng panahon, nawala ng ganang mabuhay si Akira. Pumunta siya sa rooftop, handang tapusin ang kanyang miserableng buhay. Ngunit habang mabilis siyang nahuhulog, sinalo siya ng isang magandang anghel. Dahil sobrang miserable ang buhay ni Akira, pinili siya ng mga Diyos para maging kandidato sa pagka-Diyos. Habang tulala pa si Akira, naglabas na ang anghel ng regalo mula sa mga Diyos. Una, binigyan niya si Akira ng isang pares ng mga pakpak ng anghel na kapareho ng sa kanya. Pagkatapos, sa kamay ng anghel ay lumitaw ang palaso ni Cupido. Ang sinumang natama ng pulang brilyante na ito ay hindi maiiwasang mahalin ang taga-baril. Inilagay ni Akira ang mga pakpak ng anghel at naranasan ang kagalakan ng paglipad sa unang pagkakataon. Sa pagtingin sa magandang lungsod sa ibaba sa kalangitan, hindi napigilan ni Akira na mapabulalas, ang kalayaan ay mahusay. Sa sandaling ito, ang anghel ay biglang nagbunyag ng isang lihim sa kanya. Hindi pala namatay sa aksidente ang kanyang mga magulang ngunit pinatay ng kanyang tiyahin at tiyuhin. Puno ng galit, agad na nagpasya si Akira na bumalik at maghayganti sa kanila. Pagtingin sa tiyahin na nakaupo sa sofa, tinawag ni Akira ang pana ni Cupido at dirdiretsyong ipinutok ito sa kanya. Sa sumunod na sandali, nag-transform ang kanyang sexing tiyahin sa ibang anyo at mapang-akit na lumapit sa kanya na parang ahas. Pilit siyang tinulak ni Akira at tinanong kung bakit niya pinatay ang kanyang mga magulang. At doon ay lumabas ang kanyang tiyuhin na nagising sa kaguluhan na nagmumura at sinisisi ang kanyang asawa. Pinatay pala nila ang mga magulang ni Akira para makuha ang yaman ng kanyang ama. Pinakialaman nila ang sasakyan, dahilan ng pagkamatay ng mga magulang ni Akira. Maging ang pag-ampon nila kay Akira ay para sa layuning makakuha ng malaking insurance compensation. In a state of collapse, hindi naiwasang isumpa ni Akira ang dalawa.
Nagtatanong kung bakit hindi na lang sila ang namatay. Matapos marinig ito, direktang dumukot ng kutsilyo ang kanyang tiyahin at tinapos ang sariling buhay. Ipinaliwanag ng anghel na epekto yon ng palaso ng Kupido. Kahit anong sabihin ni Akira, walang kondisyon na susunod na lang ang tiyahin niya. Gulat na gulat na napatingin si Akira sa dugo sa lupa, hindi makapaniwala sa lahat ng nangyari. Lumipas ang 3 araw sa isang kisap mata. Hinikayat ng anghel na si Nisay si Akira na patibayin ang sarili. Ipinaliwanag na pumunta siya rito para pasayahin siya. Si Nisay ay isang espesyal na gradong anghel. Gayunpaman, sinabi ni Akira na hindi siya maaaring maging masaya dahil wala na siyang pera. Sa puntong ito, hinimok siya ni Nisay na patayin ang kanyang tiyuhin at bawiin ang pera na nararapat sa kanya. Nang ibigay niya kay Akira ang pulang brilyante, isinama din niya ang isang puting brilyante bilang regalo. Ang tungkulin ng puting brilyante ay magdulot ng 100% marahas na kamatayan. Nakita ng anghel ang kahinaan ni Akira at nagpasya na sabihin sa kanya ang totoo. Sa kasalukuyan ay may 13 kandidato para magmana ng posisyon ng Diyos sa mundong ito. Ang bawat kandidato ay may personal na anghel sa kanilang tabi at ang susunod na Diyos ay pipiliin mula sa 13 individual na ito. Nangangahulugan ito na kailangang makipaglaban si Akira sa iba pang 12 kandidato. Gayunpaman, ayaw ni Akira na maging isang Diyos. Plano niyang gamitin ang Red Arrow para kontrolin ang kanyang tiyuhin at ipagtapat sa kanya ang kanyang mga krimen. Ngunit ang katotohanan ay hindi nagbibigay sa kanya ng oras upang maisagawa ang kanyang plano. Sa sandaling yon, hindi sinasadyang nakita ni Akira ang isang pangit na lalaki sa TV. At may kasama siyang anghel. Naging mainit na usapan ng lalaking ito at ini-interview dahil nagawa niyang mapaibig sa kanya ang tatlong top female celebrities. Mabilis na hinusgahan ni Akira na marahil ay ginamit niya ang palaso ng Kupido sa mga babaeng ito. At minamanipula ang mga ito para sa kanyang sariling kasiyahan. Pero bago gumawa ng anumang aksyon si Akira, may nakapansin na sa pangit na iyon. Ito ay si Ikaruga, isa sa 13 kandidato. Habang nagsasaya ang lalaki, bigla siyang binaril ni Ikaruga gamit ang isang puting palaso. Agad na nawala ng buhay ang lalaki. Ang pangyayaring ito ay nagpapadala ng panginginig sa gulugad ni Akira, napagtanto na ang labanan sa pagitan ng mga kandidato para sa Diyos ay nagsimula na at maaaring siya ang susunod na mamatay. Sa gitna ng kanyang takot, nakita ni Akira ang isang ulat ng balita sa isang malaking screen. Isang bangko ang ninakawan, at ang mga pulis ay nahihirapang pangasiwaan ang sitwasyon.
Ang pasukan ay mahigpit na binabantayan, at ang mga bihag ay nakatigil kasama ng mga magnanakaw. Biglang bumaba si Ikaruga mula sa langit, ipinahayag ang kanyang sarili bilang tagapagligtas. Pagkatapos, kumpiyansa siyang sumugod sa bangko at pinatay ang mga magnanakaw gamit ang White Arrow. Masyadong mabilis ang lahat, kaya hindi makapag-react ang mga nanunood. Pero alam ni Akira ang totoo na si Ikaruga, na lumilitaw na isang bayani na nakikipaglaban para sa hustisya, ay talagang isang kandidato lamang na gustong agawin ang mana ng Diyos. 2 sa 13 kandidato ang nasawi na, at si Akira ay hindi gustong mamatay kaagad, kaya't iniwan niya si Neisai sa bahay at naglakbay ng mag-isa. Sa araw na ito, kararating lang ni Akira sa gate ng paaralan nang magulat siya sa mga kumikinang na balahibo na nahuhulog mula sa langit. Kinuha niya ang isa at tumingala, at sigurado, may anghel sa langit. Sa kabila ng hindi gustong ibunyag ang kanyang pagkatao, si Akira ay nakilala ng anghel. Pero ang hindi niya inaasahan ay ang may-ari ng anghel ay ang childhood friend niyang si Hanako. Bago pa makapag-react si Akira, pinaputukan siya ni Hanako ng pana ni Cupido. Kaagad, nagsimulang hindi mapigilan ni Akira na ipagtapat ang kanyang pagmamahal kay Hanako. Hindi niya alam, isa pala itong bitag na ginawa ng anghel ni Hanako. Ayaw niyang mapahamak si Akira, ngunit hindi niya namalayan na kahit hindi natama ng palaso si Akira ay mai-inlove pa rin ito sa kanya. Dahil si Akira ay lihim na nagmamahal sa kanya sa loob ng 5 taon. Ngayon sa tulong ng palaso ni Cupido nakuha niya sa wakas ang kanyang nais na mahawakan ng kamay ni Hanako. At siya ay nagkusa na bumuo ng isang 2 taong alyansa kay Hanako nang hindi niya alam. Ito talaga ang gusto ng anghel na tagapag-alaga ni Hanako. Hindi namalayan ni Akira na kusa niyang inilantad ang kanyang pagkakakilanlan para sa kapakanan ni Hanako. Ngunit nakipagsabuatan si Hanako sa lalaking anghel at sinubukang alisin ang lahat ng kanyang kakayahan. Masyado kasi mababa ang level ng guardian angel ni Hanako. Ang palaso lang ni Cupido ang taglay niya. Pinagnanasaan niya ang nakamamatay na puting brilyante at lumilipad na mga pakpak ni Akira. Kaya hinikayat niya siya na harapin si Ikaruga, na nagsagawa ng pagpatay kamakailan. Sa ganitong paraan, hindi alintana kung sino ang manalo, dahil siya ay makikinabang. Gayunpaman, tulad ng lahat ay nangyayari ayon sa plano. Ang anghel ni Akira, si Neisai, ay biglang lumitaw. Sa isang sulyap, nakita niya si Hanako at ang pakana ng kanyang lalaking anghel. Hindi nila alam na ang lalaking anghel na ito ay kilala sa celestial na kaharian para sa kanyang mapanlinlang na mga paraan, na humantong sa kanyang pagbaba ng posisyon sa pinakamababang ranggo ng anghel. Nagresulta din ito na natanggap lamang ni Hanako ang skills ng pana ng Cupido. Ang lalaking anghel, na nahihiya, ay nagalit at gustong itaboy si Akira nang walang anumang paliwanag.
Ngunit ayaw umalis ni Akira. Nagmamadaling ipinaliwanag ni Nisai na kahit walang pana ni Cupido, mahal pa rin ni Akira si Hanako. Para masubukan ang sinseridad ni Akira, ginapos siya ng lalaking anghel sa loob ng 33 araw, dahil 33 araw lang ang shelf life ng araw ng Cupid. Pagkatapos ng 33 araw, maaari nilang i-verify ang tunay na nararamdaman ni Akira. Hindi na kaya na ni Hanako na makita ito at personal siyang kinalas. Gaya ng sinabi ni Nisai, hindi naglaho ang pagmamahal ni Akira kay Hanako. At doon, biglang na-broadcast ng TV ang boses ni Ikaruga. Ginamit niya ang dahilan ng isang laban sa football upang makaakit ng mas maraming kandidato mula sa pagtatago. Upang maiwasang ibunyag ang kanilang mga pagkakakilanlan kay Ikaruga, sina Akira at Hanako ay hindi nagdala ng kanilang mga anghel sa kanila. Gusto nilang makita kung ano ang ginagawa ni Ikaruga. Sa pagpapakita ni Ikaruga gaya ng ipinangako, dalawang kandidatong nakasuot ng magkatugmang sandata ang biglang lumitaw sa tabi niya. Ang kandidatong nakasuot ng asul na baluti ay hindi inaasahang umatake ng pana ni Cupid kay Ikaruga. Gayunpaman, isang kakaibang eksena ang nangyari dahil ang pulang brilyante ay hindi makalusot kay Ikaruga. Nangangahulugan ito na malamang na natama na siya ng pulang brilyante ng ibang tao. Dahil hindi pwede ma-stack ang mga pulang diamante at magagamit lang muli pagkatapos ng 33 araw na shelf life cooldown. Sa susunod na sandali, ang tunay na Ikaruga ay lumitaw sa malaking screen. Sa sandaling ito, ang dalawang nakabaluti na lalaki ay patuloy na sumisigaw, sinusubukang pukawin si Ikaruga na lumitaw. Biglang lumitaw ang isang batang babae, gustong sumali sa pangkat ng dalawang nakabaluti na lalaki. Kaya lang, biglang sumulpot si Ikaruga at inagaw ang dalaga. Pinaputukan niya ito ng pana ni Cupido at pagkatapos ay tinutuya ang magkapatid na Armored. Matapos ang kanyang mga panunuya, nawala si Ikaruga. Bago makapag-react ang mga kapatid, muling lumitaw si Ikaruga at naglunsad ng pag-atake laban sa kanila. Ang batang babae, sa pag-aakalang siya ay pumanig kay Ikaruga, ay naniniwala na hindi siya papatayin. Ngunit siya ay masyadong walang muwang. Nang masaksihan ang eksenang ito, nagpasya si Akira na iligtas ang dalaga. Gayunpaman, biglang lumitaw si Nisai at pinayuhan siyang huwag kumilos ng padalos-dalos.